Bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho o kabuhayan. Ayon sa pinakabagong Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority, nitong buwan ng Setyembre nasa 2.26 milyon ang Pilipinong walang trabaho o kabuhayan. Pero bumaba ito pagpasok ng Oktubre kung saan nakapagtala ng 2.9 milyon. Katumbas ito ng 4.2% na employment rate ng bansa. Ibig sabihin, sa 1,000 Pinoy, 42 dito'y walang trabaho. Kaya naman tumaas din sa 47.80 milyong mga Pilipino ang nagkaroon ng trabaho kumpara sa 47.67 milyon noong September. Nakapagtala din ang ahensya ng limang top subsector sa bansa na may pinakamaraming Pilipino na tinatanggap sa trabaho kada taon. Ayon sa PSA, ito ang pinakamataas na employment rate na naitala sa bansa noong April 2005.